Butsoy, at dito na tayo nakapag-video. Nag-text na si boss, ready na daw, ready to pick up na. Ikot lang tayo mga kabutsoy. Nandun sila, nakita ko na. Nandun sila sa Bonifacio High Building. Ikot lang tayo mga kabutsoy. At ready na daw. Ikot lang tayo sa 30 Street. 30 Street. Mine Museum pala mga kabutsoy. Mine Museum. Alright. At ikot tayo. Ayan mga kabutsoy. <laughs> Ikot na tayo dito. Para tayo may madagdag na upload na itong mamaya. Upload tayo karon sa hapon, sa gabi. Yan mga kabutsoy, at wala akong maisip na i-vlog. Kaya nakakatamad. <laughs> Yan, kung ano lang yung nakita nyo dito mga kabutsoy, yun lang yung ating vlog. Ang daming kawayan dito. Din sa may Mind Museum. Alright. Yan. Mind Museum mga kabutsoy. Ano lang yung makita nyo dito sa vlog ko, yun lang mga kabutsoy. Yan. Yan lang yung makita kong vlog sa inyo. Ang mga isda, ang mga sexy. Yan mga kabutsoy. The Mine Museum. Yan o. At Taguig. Ayan mga kabutsoy. At wala tayong magandang video mga kabutsoy. Yan. At walang masyadong tao dito ngayon. Ano kasi ngayon eh, Thursday. At nasa opisina pa sila. Mamayang hapon pang labasan. Mga alas 4:30. Yan, labasan mga kabutsoy. Kaya tayo ngayon ay umikot na lang tayo. Naka 10 ikot ata ako eh. Alright, putulin ko na mga kabutsoy. Kabutsoy, hanggang dito lang yung ating video at putulin ko muna to. Kung madagdagan siya mamaya, di dagdagan natin. Pag wala, okay lang. Alright, bye bye, bye bye, bye bye. Nandiyan sila. Kabutsoy, at dumating na tayo dito sa Rockwell at pupunta naman tayo ng Pasig. Papuntang ano mga kabutsoy, papuntang Cainta. Boundary ng Pasig tsaka Cainta. Doon na naman tayo babalik sa Riverside mga kabutsoy. At maya-maya lang mga kabutsoy. At time check, Alas 4:02 ng hapon, Thursday. At makabalik ako mga kabutsoy mga 6 na yan kasi sobrang traffic na to. Rush hour na to ang ating biyahe. <laughs> Ayan mga kabutsoy, talagang ano to, pukpukan to. Ayan, dito na tayo. Lilis na tayo dito mga kabutsoy. Kasi nga matraffic na dyan, kaya hanap tayo ng madaanan na medyo okay-okay. Ay, puno na rin dito. Naunsa man. Dapat pa doon ako sa susunod na ano kanina, kanto. Ah, <laughs> ganun din. Okay lang yan mga kabutsoy. Total eh, wala naman utos na sila sir tsaka si ma'am. Ako na bahala. Kahit gabihin tayo mga kabutsoy, walang problema. Kasi pagdating ko ay ako'y uwi na rin. Kaso nakakapagod lang dahil traffic mga kabutsoy. Alright. Maya-maya lang mga kabutsoy. Kaya magbigay. Ang Pinoy talaga, ang kadamutan nandyan talaga sa lahat, ang kadamutan. <clears throat> Hindi ko alam bakit sila naging maging kadamot mga kabutsoy. Muntik pa ako banggain ng motor. Alright. Shortcut, shortcut. Shortcut, shortcut pag may time. Okay lang yan mga kabutsoy, kahit abutin tayo ng ano, abutin tayo ng hapon. Walang problema. It's no problem yan. Mga kabutsoy natin dyan. Right. Tayo. Tayo sa shortcut ng Barangay Biho. Pero JP Rizal pa rin tagos natin mga kabutsoy, siyempre. Alright. Thank you kuya. Naka-vlog ako. Kuha ka. <laughs> Alright. Malamang dito rin dadaan sila, shortcut nila dito. Ayan o. Ba? Maya maya mga kabutsoy. Yan mga kabutsoy, JP Rizal pa rin tayo. <laughs> Dito tayo sa ano, sa may Yumak. Traffic. Kaya hindi na ako nag ano, hindi na ako nag video-video. <laughs> Kumpletuhin ko lang itong mga 6 minutes tapos ayos na. Matraffic mga kabutsoy kasi labasan na ng mga estudyante rito. Tsaka tatagos ako ng ano, ng saan ako dadaan sa C6.
Ah, C6, C5 pala mga kabutsoy. Kakanan ako doon sa may buting. At ano ko, C5. Ayan. Nood lang kayo sa sumasayaw doon, oh. Ayan, oh. Nood lang kayo sa sumasayaw dyan. Yan, oh. Yan. Yan, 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 yan. Yan. Bahala ko muna. Nood lang muna. Oh. Ayan mga kabutsoy, oh. Labasan kasi ng mga estudyante. Tsaka nakapila yung mga jeep dito. Yan. Nakapila sila. At pagkatapos na rin, wala naman na traffic na. Bahala ka muna. <laughs> Patay ako ay patakal ako video. Paano lang masagap ng video ko, yun lang mga kabutsoy. Pasensya nyo na mga kabutsoy. Yan. Nakasunod pa rin tayo dito sa truck. Hindi ko alam kung bakit may truck na itong oras. At siguro ano to, special. May truck na dumaan dito sa JP Rizal mga kabutsoy. At baka ano to, government. Pero kahit na mga kabutsoy, kasi itong oras parang bawal ata. Truck ban ata eh itong oras. Hindi lang ako sure. Alright mga kabutsoy, maya maya lang po konti. Ayan mga kabutsoy, traffic pa rin. Nandito pa rin tayo sa JP Rizal. At malapit na tayo dun sa Buting. Kakanan na tayo sa Buting Kalayaan. Tapos C5 na, Bagong Ilog. Pero malayo-layo pa to mga kabutsoy, mga tatlong go, dalawang go. Dalawang go pa to mga kabutsoy kasi traffic eh. Sagad-sagad ba? Alright. Yan mga kabutsoy, at nandito na tayo sa C5. Ito yung kalagayan ng C5 ngayon mga kabutsoy, grabe. Magkabilaan niya, no? Bumper to bumper. Ayan. Time check, 4:39 PM. Mga kabutsoy, update update lang tayo, traffic. Dito tayo sa Bagong Ilog, tulay mga kabutsoy, Pasig. Yan o. C5 Pasig, Bagong Ilog. Yan o. Alright. Ayan. <laughs> Tindi. Ang lupit ng traffic. Woo! Oh, agoy. Oh, see. Kailangan mga kabutsoy sa traffic, mahabang pasensya mo. Kailangan nandyan yung bigayan para lalo tayong hindi maabala. Kasi pag hindi tayo nagbigayan sa daan, na traffic na, abala ka pa. Yan ang saklap dyan mga kabutsoy, kailangan bigayan ba? Kaso iba naman natin kasama mga kaibigan nating driver, ayaw talagang magbigay. Kaya yung iba naipit, nasasagi. Kaya yun mga kabutsoy. Alright. Maya-maya lang mga kabutsoy, kasi matraffic pa naman. Update lang ako mamaya. Yan mga kabutsoy, at nandito tayo sa IPI at matraffic pa rin. Ayan oh, paakyat ng ano, papuntang Quezon City yan, Katipunan mga kabutsoy oh. Kabilaan yan, punong-puno.
Yan, kasi alas 5 na. Isang oras na tayo sa kalsada mga kabutsoy. <coughs> At ito yung The Grove, Rockwell, IPI. Kakanan na tayo dyan, Rosario. Tapos diretso pa tayo mga kabutsoy at mga kalahating oras pa to, 45 minutes pa ang takbo natin. Pag walang traffic mga kabutsoy, Makati to Riverside, Pasig. Kung tutusin wala pang 30 minutes mga kabutsoy. Mabilis lang kasi matraffic lang ngayong araw na to. Thursday. Yan, medyo maluwag-luwag mga kabutsoy. At dito sa tulay, hindi ko alam dito sa tulay mga kabutsoy kung maluwag-luwag ba. Right. Pwede pala mga kabutsoy, di sunod tayo sa FX, ba? Right. Sundan natin. Ay, wala na pala ng huli. Ayan. Mga 30 minutes pa mga kabutsoy. Update update na tayo. Nabulol-bulol na tayo. <laughs> Yan mga kabutsoy, at update update na tayo. Dito na tayo sa Rosario. Yan, Rosario Tulay mga kabutsoy. At gagabi na yung balik natin. Pagbalik natin mamaya gabi na. At ganoon talaga. Basta driver ka mga kabutsoy at walang pinipiling oras kung anong oras ka uwi. Kasi nasa biyahe, alanganin. Hindi mo kayang ibalik ng ano, bumalik ng Makati ng kalahating oras mga kabutsoy. Ang pinakamababa mo isang oras. Baka abutin pa tayo ng 1 hour and 30 minutes mga kabutsoy mamaya. At baka makarating pa tayo doon eh mag alas 7 na. Kasi 5:10 na eh. Makarating tayo doon sa pupuntahan ko mga 5:30. Pagbalik ko, kalahating oras mula dito sa Ortigas EDSA, kalahating oras EDSA to Makati, isang oras. Di mga alas 7 mga kabutsoy. Alright. At matraffic pa, pauwi tayo sa Angono. Bibiyahe pa ako ng Angono Rizal at matraffic pa kahit nakamotor ka mga kabutsoy, kaya tiis-tiis lang tayo. Bye bye! Alright, yan. Dito pa rin tayo mga kabutsoy sa Ortigas. Ayan o. Ortigas, Ginis, Tulay. Paakyat pa tayo ng tulay. Mali-li pa yung tulay. Ang bigat talaga, ang bigat. Bakit ang bigat ng traffic ngayon?
Ang title ng mga kabutsoy, ang bigat. Ang bigat ng traffic. <laughs> Woo, grabe. Ang lupit. Ayan o. 5:15. Ang lupit na traffic. Ang sobrang bigat ng traffic. Kaya ang title nito mga kabutsoy, bakit ang bigat? Ano nangyari? Ba't ang bigat ngayon? Sa kabila, medyo okay-okay pabalik. Sana wala nang traffic mga pagbalik ko mga kabutsoy. Sana hindi siya mabigat. Hindi katulad dito oh, sobrang bigat. Oh, mabuti sana kung may nginunguya-nguya ka habang tumatakbo ka, wala. Yan mga kabutsoy, at dito tayo sa Ginis. Ginis Tulay. Yan oh. Alright. Alright mga kabutsoy. Diyan ako papunta sa amin. Yan, diyan daan ko service road. Alright. Ooh. Di gaano, buti na lang, di gaano. Tuloy-tuloy tayo. Kaya natin ng 5:30. Nandun na tayo 5:30. 5:30. 6:30. O, nasa Makati na tayo nito mga kabutsoy kasi medyo maluwag-luwag na. Sana di gaano matraffic. Sana di gaano mabigat ang traffic mga kabutsoy. Alright. <coughs> Alright. Nandito na tayo, malapit na tayo mga kabutsoy. Dito na tayo sa Ciudad Grande. Ito Ciudad Grande ito kabila eh. Alam ko na to. Ayan, alright. Alright mga kabutsoy, at malapit na malapit na tayo. Malapit ko na putulin yung aking video mga kabutsoy. At mag-video na ako ulit pagbalik. Pagbalik ba? Iba na naman yun. <laughs> Ito na tayo sa Riverside. Diyan ako punta sa Riverside Village mga kabutsoy. Yan o. Alright. Ito tayo.
Yan mga kabutsoy. At puputulin ko na yung aking video mga kabutsoy. At nandito na tayo. Bye bye, bye bye. Yan mga kabutsoy, at tapos na tayo. At pauwi na tayo ng Makati. At nakuha ko na yung dapat ko kukunin. Dito ko madalas pumupunta mga kabutsoy nung nakaraan na video ko na ano, na yung kunwari na umasada ako. Dito rin yun. Ayan mga kabutsoy, at pauwi na tayo. Time check, 5:38. At makarating tayo mga 6:45 mga kabutsoy sa Makati. Bye bye, bye bye. Maya maya lang mga kabutsoy, bye bye. Mga kabutsoy, palabas na tayo ng gate. Ayan o. Update-update na naman ito mga kabutsoy para tayo may pang-upload, para hindi ma-demonetize yung ating channel. Kahit walang manood mga kabutsoy, okay lang yan. Yan, ito mga kabutsoy, at palabas na tayo. Ortigas. Update-update na lang ito mga kabutsoy. Ganun talaga. Kailangan masipag ka. Masipag ka <laughs> maglusot-lusot. Pag hindi ka masipag, hindi ka makalusot mga kabutsoy kasi walang bigayan. Ganito sa Pinas. Walang bigayan, kanya-kanya. Bahala ka dyan. <laughs> Mabangga ka o hindi. Makalusot ka o hindi. Yan ang mga kabutsoy. Maliban lang yung, hindi naman lahat. Pero karamihan, nagdadamutan talaga. Kaya karamihan, aksidente. Alright! Ayan na, magkabilaan na. <laughs> Dito ko galing na mga kabutsoy, oh. Yan. Grabe, no? Tama yan. Ang traffic talaga. Ang lupit. Ayan. Makasalubong ko dito yung aking mga tropang driver. At kung sino man sila. Ayan. Ayaw palusutin ng tricycle, oh. Ayaw bigayan, oh. Ayan, ayan. Ayaw bigayan. <laughs> Ayaw talaga pagbigyan. Ganon. <laughs> Ang title naman ito, pagbalik ko mga kabutsoy, Damutan. <laughs> Grabing damutan. Damutan talaga sa ano, sa lusutan mo, ayaw magbigayan. <laughs> Grabe. Unsa man ni mga Pinoy oy. Ortigas pa rin tayo. Tsaka madilim na, dumidilim na ang araw. Tunod na ba? Tunod? Adlaw ba? Tunod na adlaw ba? Sa Ilonggo pa. Gatunod na adlaw ah. Alright.
Damutan sa kalsada. <laughs> Iya, lusot nung. Sige nung, basta ikaw nung, lusot nung. Baka ikaw nung, lusot nung ah. Hindi kita pagdadamutan. <laughs> Ang traffic kanina ang dinaanan ko. Tingnan mo mga kabutsoy, puno-puno na yan, oh. Alright! Grabe! Panoorin mga kabutsoy. Yan ang dinaanan ko kanina. Yan oh. Bumper to bumper yan dito sa kabila. Ito man sa kabila, medyo maluwag naman dito. Uy. Ah, maluwag-luwag siya. Diba mga butsoy? Kaya vertical natin yung iba. Vertical natin yung medyo mga malaki-laking truck. Ayan. Dito tayo. Alright. See? Diyan matraffic sa kabila. Pauwi na yan mga kabutsoy, pauwi. Pauwi na ng Cainta, Antipolo, Teresa, Tanay. Yan mga kabutsoy, itong kabila. Alright. May kabig yung gulong ko ah. Kumakabig sa kanan. Antok na. Mag-EDSA na ako mga kabutsoy. Rosario na tayo. Mag-EDSA na ako. Bali matraffic sa EDSA, at least sa EDSA na ako. Pag dito kasi sa C5, grabe. Bumper to bumper. Pag sa EDSA kahit matraffic, okay, okay lang yan. Kasi isang way lang tayo eh.
Na ako. So, you know, traffic sa tulay oh. Papuntang Quezon City yan, sa taas. Quezon City tsaka mga ano, expressway oh. Magkabilaan mga kabutsoy, traffic. Kaya dito tayo, tsaga-tsaga tayo dito. Traffic pa rin. Grabe rin. Yan oh. Pero okay lang yan. Alright, putulin ko na mga kabutsoy. Time check! Time check mga kabutsoy. 5:55. Nandito tayo sa Ortigas. Ortigas Galleria. Yan, Robinson. Robinsons Galleria mga kabutsoy. Yan oh. Alright, EDSA na yan. Parang ulan mga kabutsoy. Tingnan mo ang dilim mo. Ay, maambo na nga. Yan oh, dilim. Umambo na mga kabutsoy. Alright! Hanggang dito lang muna. Maya-maya naman kunti mga kabutsoy. Yan mga kabutsoy, at maraming maraming salamat po sa inyong panonood ng aking video. At yung mga <clears throat> sumusuporta kay THOTOBUCHOYTV, maraming maraming salamat po sa inyo. At kung sino man kayo mga kabutsoy, at thank you, thank you. At sa akin lang mga kabutsoy, upload upload lang ako kahit konti lang yung maliit lang yung views natin. Yung views ko pala, kahit maliit lang, upload upload lang ako mga kabutsoy kasi baka ma-demonetize yung aking channel kasi matagal na ako hindi kapag-upload sa aking channel. Kaya nag-ipon ako ng video para ma-upload ko mga kabutsoy. Alright, at maraming maraming salamat po sa inyo. At bye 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 bye. At mag-ingat kayo palagi. Bye bye. Mga kabutsoy, umuulan na. <coughs> Umuulan-ulan na mga kabutsoy. Time check, 6 PM. You know, wala na. Alright. Sana doon sa Makati walang ulan. Pero madilim na rin doon, oh. Pero dito papuntang Quezon City mga kabutsoy, ang dilim talaga, ang itim na ng langit. Doon medyo maliwanag-liwanag pa sa papuntang Makati, papuntang South. Pero dito sa North, grabe na oh, ang dilim na talaga. Umuulan na doon. Dito sa San Juan, yan oh. Pumapatak, pumapatak ang ulan sa bubong ng sasakyan.
Umuulan, umuulan na ngayon mga kabutsoy. Tuloy-tuloy na sana hindi umulan ang aking daanan mamaya pag-uwi ko sa Taguig. Pero pumapatak ang ulan sa bubong ng sasakyan. Right. Traffic! Kahit saan talaga ngayon, oh. Talaga, oh. Putulin ko na mga kabutsoy ang aking video kay nakapoy na akong kamot. Bye-bye.